So, what's up sa inyo mga gonggong? Long time no see. Kumusta ang buhay-buhay? <laughs> Ano ang atin? <laughs> So, weekend ngayon. So, weekend means a day off. Mag-chill muna ulit tayo dito sa beach. Dito kami sa Kite Beach, dito sa may Jumeirah. Uh, paganda ng panahon, mahangin. Uh, hindi na masyadong mainit. At ang tubig ay maligamgam. Kaya perfect time para mag-swimming. Makikita nyo, napakadaming tao ngayon. Pero ayos lang yan. Vitamin C. Tanggal stress. Chill-chill muna tayo ngayon. Mag-i-enjoy muna tayo sa ilalim ng araw. Huwag kayo puro computer. Magpaaraw din kayo mga gonggong. Putang ina, ito ang problema. Sa sobrang lakas ng hangin, mukhang madadala ng hangin yung payong namin. <laughs> Iiwan ko pa naman ito mamaya pagka nag-swimming ako dun sa dagat. Like na, mamaya pagbalik ko, wala na to dito. <laughs> Yari ako kay kabayan dito. Alam niyo mga gonggong, sinusulit na namin na magdagat ngayon habang hindi pa malamig. Kapag nag-umpisa na yung winter, which is nag-uumpisa na, ang lamig na ng tubig dito masyado, <laughs> hindi ka na mag-enjoy. Para ka nagsuswimming sa loob ng freezer. Pero napakaganda ng tubig, makikita nyo naman, oh. Tayo na yun nga lang, kaya sinusulit na namin habang medyo maligamgam pa yung tubig. Para kang nasa hot spring. Yung tema ng uh, temperature ng dagat dito pagka ganitong panahon. Dati, nung summer, sobrang init talaga. Puta na, para kang uh, lumublob sa kumukulong tubig. Pero ngayon, maligamgam na lang, napakasarap. Hindi ka masyadong lalamigin. Kahit umahon ka. Tingnan nyo, oh, napakaganda ng dagat dito guys. Oh. Wow! Green na green yan. Green yata yan. U A E dagat yata yan. Lalakad-lakad lang ako dito eh. May mga nagbabalibol dito sa side na to. Titingnan natin. At uh, napakalalim na siguro nitong side na to. Ito kasi parang man-made to eh. Itong area na to. Parang uh, malaking viewing deck. Oh, no? Malalim na yan guys. Pero wala akong nakikita ng isda dyan, no? Siguro banda ron pa. Dito sa maraming tao, walang masyadong umiikot na isda dito for sure. Tsaka mabango yung beach dito. Pero may area din na amoy na ano, amoy artificial yung dagat. Pero dito, dahil nga natural, amoy na amoy mo, fresh na fresh yung uh, simoy ng dagat dito. Okay, ang ganda nun, no? Sarap siguro nun. Wow! Parang naka, naka-parachute tapos nagsusurf. <clears throat> Yun nga. Isa sa pinakamagandang dagat talaga itong U A E, Brads. <clears throat> Pag na-experience nyo. Kaya madalas kami pumasyal dito. Hindi lang maganda, tsaka malinis din yung beach guys. Makita nyo, o, konti yung mga basura-basura sa gilid. O wala, halos wala talagang basura sa gilid. Alaga ng gobyerno. May mga talaga naglilinis nitong beach na to. Lalo pagka ganitong uh, summer. At dahil nga pumasok na ang winter, mga gonggong, hindi lang beach ang masarap puntahan. Siyempre, masarap ulit mag-camping. Kung matatandaan nyo, may vlog tayo na nag-camping tayo doon sa, sa may Fujairah ba yun? O Ras Al Khaimah. So parte rin siya ng U A E guys, outside ng Dubai. Uh, may mga karatig uh, bayan kumbaga. Doon masarap mag-camping. So nagpaplano na rin kami mag-camping ulit doon sa same spot na pinagcampingan natin dahil napakaganda doon. Uh, mag nagse-set up lang tayo kasama ang mga family members at mag-schedule na tayo ng camping doon. Siguro after uh, one, uh, two to three weeks time, magka-camping na din tayo guys. At syempre, tapos na tayo mag-swimming. Kapag ka ganito pupunta kayo sa beach mga gonggong, huwag niyong palalampasin na hintayin ang sunset. Napakaganda, napaka-relaxing, sarap na ng hangin. Nag-iikot-ikot lang kami dito, maghahanap kami ng kapehan. Syempre, coffee is life. Magpapahinga muna din kami bago kami umuwi. Napakapayapa na, sunset na, pero marami pa rin tao. At uh, mukhang kahit gabi ay maraming tao dito sa area na to dahil maraming mga restaurant sa palibot nito. Medyo nagbago ang isip ko. Ayoko pala ng kape. Baka lalo akong papawisan. Medyo mainit pa eh. <laughs> Nagmamatcha na lang ako. Ay, dito pala si ano, si Kabayan. Kabayan, interviewin ko po kayo. Ano pong ginagawa niyo dito sa beach?
Nagre-relax.
Nagre-relax ba? Stress ka ba sa buhay mo?
Oo.
Saan ka na-stress?
Sa lahat.
Lahat mo ba mag-file ng candidacy? Baka makakandidato ka na rin, hindi pa namin alam ha.
<laughs> Uwi na lang ako sa Pilipinas. Mag-ano na lang ako. Sa politika.
Kita mo si Di, si Diwa, si Diwata Pares kakandidato, nag-file ng candidacy.
Papasok na lang ako sa politika.
Ano masasabi mo doon?
Ha? Wala.
Ako wala.
Wala ako masasabi.
Baka, baka mamaya mag-file ka na rin as kagawad ha.
Ah, pwede rin. Gusto mo ba? <laughs>
Wag na. <laughs> Nga pala, magbobotohan na nga pala ulit next year. Ang dami na ulit mag ano, kakandidata, tatakbo na mga kandidato ngayon. Medyo off topic, politics. <laughs> Pero actually, wala naman tayong kwentang Pilipino. Hindi man ako bumoboto mga gunggong eh. <laughs> Simula nung nag, nag eighteen years old ako, hindi ako bumoboto guys. Nag-register lang ako para kumuha ng valid I D. <laughs> Pero never ako bumoboto.